Hello guys! Ipapasyal ko kayo dito ngayon sa Gumaca, Quezon. Bilang pagkilala po kay San Isidro, ang patron po ng mga magsasaka, nagkakameron po dito ng Arañat Baluarte Festival twenty twenty-four. Kung mapapansin niyo po, ang mga nakadesign o mga nakasabit na palamuti ay mga produkto ng pagsasaka. Di po ba patron naman ng mga magsasaka si San Isidro? Kaya po ganito po ang mga design o palamuti na nakasabit. Mga gulay, prutas, buko, basta't related po sa pagsasaka. Tingnan niyo po, ang ganda talaga. At meron pong nananalo. May first place, second place, third place po. Marami pong namamasyal dito. Kung sa Lucban, Quezon po may tinatawag na Pahiyas. Dito naman po sa Gumaca, nagkakameron ng paligsahan na ang tawag po ay Arañat Baluarte. Sa halip po na ilaw, mga gulay po na nakasabit sa mga baluarte. Pagandahan po ito, paligsahan at may premyo po ang mananalo. Marami po dito ang mga kalahok bawat barangay. Kaya dinarayo po ito ng mga tao, mga nagpapapicture, nagvi-video. Mabuti nga po at mainit ang panahon. Kaya magdala na lang po talaga ng payong, sombrero, para naman po hindi masyadong mainit sa paglalakad habang kayo ay namamasyal. Makukulay po talaga dahil pinagsama-sama po ang mga gulay at prutas na nakabitin or nakasabit. At alam nyo ba guys, hanggat hindi po dumaraan ang prosesyon ni San Isidro, pwede po kayong magpa-picture. And after po na makadaan na, yun po ay sa pahapon.
Pwede nyo na pong kunin ang mga nakikita nyo nakasabit na mga gulay at prutas. Yan po ay ipinamimigay sa mga tao. Meron pong umaakyat sa bawat baluarte, kaya mag-ingat lang po para walang masaktan. Yan po ay pwede nyong kunin. Kaya magdala kayo ng mga lalagyan, sako, basket, bayong, bag, o kung ano man pong paglalagyan ninyo para may maiuwi kayo sa inyong pamilya na gulay at prutas. May pang-ulam na po kayo. Ang saya po, di ba? Maganda nga pong mamasyal dito dahil lahat po ng nakikita nyo nakasabit na mga gulay na yan, ay yan po ang maiuwi nyo sa bahay pag nakakuha kayo. Sa dami naman po, lahat po ay pwedeng makakuha. Ayan, ang dami pong namamasyal at nagpapapicture. At hindi po kayo magugutom. Marami pong nagtitinda ng mga pagkain like kakanin, tubig, sa malamig, at iba pa pong mga produkto na niluluto ng mga maninindahan dito sa bayan ng Gumaca, Quezon. Ayan, ang ganda po, oh. Talagang paligsahan sila sa pagandahan po ng baluarte. Makikita nyo nga po dito ang pagiging unique at creative ng mga gumakahin. Ang mga taga Quezon po talaga ay very creative. Ang kulay po, ano, makukulay talagang tingnan, no? Ang daming gulay at prutas. May saging, pinya,